Maayong adlaw, mga kapeso. Kini ang kalihukan ug kalampusan sa Job Placement Bureau Public Employment Service Office, Cagayan de Oro bulan sa Abril. Gibuksan ang Summer Job twenty twenty-two sa Dakbayan pinaagi sa orientation program. Mas giprioridad ang mga estudyante nga nalakip sa miaging tuig nga nagikan sa laing-laing barangay. Ania si Rosendo Israel, ang inyong kapeso.
Gisugdan ang orientation sa mga estudyante nga lakip sa Summer Job twenty twenty-two nga programa sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Oscar Moreno kauban ang congressman sa first District nga si Congressman Klarex Uy, Vice Mayor Kikang Uy ug ang eighteenth City Council miadtong Abril four. Mas giprioridad ang mga estudyante nga nalakip sa ma- miaging tuig nga summer job nga mokabat sa kapin singko mil ka mga batan-on nga nagikan sa lain-laing barangay sa syudad. Gibahin-bahin sila sulod sa isa ka semana, ilabi na nga anaa pa kita sa Alert Level one ug nagasunod sa minimum health protocol sa I A T F. Sulod sa twenty ka adlaw, kinahanglan sila makapananom og la- lagutmon nga ilang maani ug maluto sa panimalay, manlimpyo sa palibot ug magsegregate sa mga basura. Kinahanglan kinahanglan sab nilang i-share online sa ilang mga Facebook pages ang mga adbokasiya ug kalihukan sa nagkalain-laing departamento sa gobyerno.
So although alert level one na ta, wala kaayo na change sa setup kay um, si Ma'am KitKat gusto gyapon, gyapon niya i-ensure ang safety sa mga bata. So for now, again, the same lang gyapon siya last year. Ang ako lang na-observe sa mga bata is mura silang nabaghuan kay again sa mga past years nga nilabay, naanad man sila nga i-deploy sila sa barangay or sa mga eskwelahan. So less kaayo ang interaction. But um but for me, ang ako lang po nakita ani is uh, kanang sa during ani nga new way of implementation sa S P E S, mas nakasave no na ang mga bata kay naa ra silang balay, dili pod kaayo siya hago ang trabaho kay manilhig ra man sila. Di, di- again, and dili pod necessary nga everyday manilhig, and then naa ra gyud sila sa comfort sa ilahang balay, so mas safe ang mga bata.
Samtang gipahigayon sab ang orientation sa kapin lima ka gatos ka mga estudyante nga benepisyaryo sa Special Program for Employment of Students sa Department of Labor and Employment adtong Abril labing-walo sa Macasandig Covered Court. Kining programa mas gisala og adunay mga qualifications sama na lang sa passing general weighted average, ang kita sa mga ginikanan dili taas sa regional poverty threshold o kinahanglan mokuha og certification ang mga out of school youth sa ilang barangay nga nagpamatuod nga wala sila nagtungha karong tuiga. Nagpaambit sa ilang kasinatian ang ubang mga espes nga nakatagamtam na sa programa sa pila ka tuig. Nagpasalamat sila kay dako kining tabang sa ila og nahimong tulay aron sila maka-eskwela pagbalik.
Salamat sa privilege na gihatag sa amo. Sa among tanan na dili ma, dili capable nga maka, maka, ah, maka, dili capable ang among ginikanan nga makapaeskwela sa among bata. Ayaw ninyo sayangi. Ayaw ninyo usik-usiki ang privilege nga gihatag sa ato. Tungod kay daghan nga mga estudyante nga dili sila capable, sila capable nga um, eskwela. Daghan sila nga nangandoy nga unta maapil pud mi ana kay dako na kay nakatabang. But I am encouraging you, motivating you to continue, not to stop. My heartfelt gratitude to um, our Mayor, Oscar Moreno, our PESO Manager, Ma'am Kitkat, our DOLE C D O Head, Sir Manuel Toledo, our DOLE Region ten Director, Director Al Mutib, and to our PESO Coordinators, especially sa naghawid sa amo karon, Ma'am Dara, salamat ma'am. Ug sa among coordinator sa Puerto, Ma'am Lynn.
Ang mga tinun-an nga nag-edad fifteen to thirty ang gitugutan lang nga makaapil atol sa summer job vacation. Gisuportahan o gipadayon gayud ang maong programa aron makatabang sa mga galastuhan sa mga estudyante sa umaabot nga school year. Kini si Rosendo Israel ang inyong Kapeso!
Gikalipay sa mga scholar ang nahitabong Scholar sa Dakbayan Career Expo twenty twenty-two. Tungod kay nahimo kining higayon sa pagpangandam ug nahatagan silag oportunidad nga masinati ang proseso sa pagpanarbaho. Ania si Gladys May Magdaraog ang inyong kapeso.
Nagmalampuson ang duha ka adlaw nga Scholar sa Dakbayan Career Expo twenty twenty-two nga nahitabo adtong Abril twenty-one ug twenty-two nga gitambungan sa singkwenta ka mga partisipanteng kumpanya nga anaay mil siyento singkwenta y dos ka mga bakanteng trabaho. Gibuksan kini sa mensahe ni Mayor Oscar Moreno ug gitambungan ni DOLE ten Regional Director Albert Gutib, DOLE ten Cagayan de Oro City Field Office Director Emmanuel Toledo, Education Committee Chair City Councilor Suzette Magtaas Daba, Head of the City Scholarships Office Miss Pital Corinne Dahay, og sa J P B PESO Manager nga si Miss Kathleen Kate Sorilla. Mukabat sa isa ka libo og saisinta ang narehistrong aplikante. Siyam niini ang hired on the spot, lakip ang scholar sa Dakbayan nga si Kenneth Joy Cago nga nakahilak sa kalipay kay wala niya damha nga nadawat dayon siya isip audit staff sa accounting department sa Oro Gadgets Incorporated.
Actually, ma'am, wala ko na-expect, <laughs> ma'am. Na emotional kaayo, ma'am. Nakahilak gyud ko atubangan sa employer ko. Wala ko na-expect, nakulbaan. Nga mixed emotion po, ma'am.
Mabungahon sab kini sa ubang scholar, hilabi na nga nahimo kining parte sa ilang kasinatian og pagpangandam sa pagpanarbaho. Nalipay sab si Michelle Mignilio, ang H R officer sa Oro Gadgets Incorporated, kay wala na sila naglisod og pangitag aplikante hilabi na nga daghan sab sila kinahanglan nga manpower karon nga hinay-hinay nang nibalik ang ekonomiya.
So far sa akong experience diri sa Career Expo, at, at first kay kulba kaayo, no, pero um grabe ka fulfilling ang experience nga ma-interview ka kay mao na gid ni ang time, no, that we enter the world of work and we are being interviewed by future employers. So grateful kaayo ko sa opportunity nga gihatag sa city, especially ang <clears throat> ang PESO, ang City Scholarship Office, and of course with the support of our Mayor, Honorable Oscar Moreno.
So far, karon na hiring is, as you said, daghan mi harvest. But actually, we need more pagyud nga aplikante as per as ang among ah, company is need gyud og ah, additional ah, employees as of now. So, in our Gadgets, among main building, uh, every uh, before, among schedule every one p m in the morning. But now, we changed that every ten a m in the morning, they can be apply their walk-in or pwede sila magpasa og resume sa graphic building sa main office here in Captain Vicente Roa. Just let them bring resume lang.
Ang Scholar sa Dakbayan Career Expo twenty twenty-two gihatod kaninyo sa C D O City Scholarships Office. Parte kini sa ilang programa og padayon nga pasalig sa mga scholar nga giyahan sila taman sa pagpangitag trabaho.
Dako kaayog tabang, no, ang atoang job fair kay Dili na kailangan na ang mga scholars mo ay magtinagsa o pangita o asa sila mag-apply. And most of them are not yet um, uh, done with their academic requirements, no? Ang uban kamulo pa og exam, ang uban ga thesis pa, pero kita nato nga naanay trabaho nga gahulat sa ilaha bisan wala pa sila nakapaso. So it's quite an assurance na ang atong mga scholars human sa upat ka tuig nga gisuportaran sa gobyerno, naa gid sila kapaingnan, no? Sa amo ang mantra sa Scholarships Office na amo ginapermite ginaingon nga one scholar at, at a time, no? Dili na to mausab tanan ang kinabuhi, no, sa matag usa sa tibuok Cagayan de Oro, pero pinaagi sa atong opisina, no, makausab kita kinabuhi, pamilya ug komunidad, no, maskin isa lang. So sa last two days, no, uh, nakita nato na there is hope, no, and there is a future ahead of our scholars who are uh, graduating and facing the, the labor force, no, after uh, their uh, college education. Kanang grateful for all the employers, and oh, in behalf of the City Scholarships Office of L G U Cagayan de Oro, we are grateful for everyone's support, for uh, Ayala Centrio for allowing us to use this uh, event venue. Also, salamat kaayo sa ato ang partner sa City Hall for the entire bureaucracy, to our bosses, to Mayor Oscar Moreno for paving the way, no, uh, for having this kaning uh, education program, pri- uh, putting priority uh, na makaeskwela ang atoang mga bata. So, aron nga makatrabaho sila after. So, and also, we'd like to appreciate uh, Councilor Suzette Magtajas Daba for her undying support tungod sa City Scholarships Code of twenty eighteen, diin naka-embed na daan, no, ang atoang uh, uh, employment uh, facilitation, no, nabutang na daan sa ordinansa. So karon ato nang na-implementar for the first time ang very first dedicated uh, job fair we call um, uh, Career Expo twenty twenty-two. Daghang salamat og dalaygon ang Dios.
Mamahimo na kining kalihukan matag tuig aron makahatag oportunidad sa mga mogradwar nga mga scholars ug sa mga gapangitag trabaho. Kini si Gladys May Magdaraog, ang inyong kapeso.
Nagkatigom ang mga kumpanya sa Dakbayan sa gipatigayon nga Employers Forum and Anti-Illegal Recruitment Campaign twenty twenty-two nga gipangunahan sa J P B PESO Cagayan de Oro. Ang tinuig nga kalihukan mas magpalapad pa sa mga estratehiya sa hisgutanang pagpanarbaho sa syudad. Ania si Ana Atinen, ang inyong kapeso.
Nagpahigayon ang Job Placement Bureau PESO Cagayan de Oro og Employers Forum and Anti-Illegal Recruitment Campaign tuig dos mil twenty-two kauban ang DOLE ten Cagayan de Oro Field Office miadtong Abril twenty-five sa V I P Hotel nga gitambungan sa kapin eighty-five ka mga H R officers gikan sa mga dagkong kumpanya sa rehiyon. Gibuksan kini sa DOLE ten Cagayan de Oro City Field Office Chief Leo Mister Emmanuel Maning Toledo ug naghatag sab og mensahe ang DOLE ten Assistant Regional Director nga si Miss Estrella Uy Pahalia. Gihisgutan dinhi ang nagkalainlaing papel ug serbisyo sa Department of Labor and Employment, hilabi na ang nahitabong Mega Job Fair atol sa pagsaulog sa one hundred twenty-eighth Labor Day. Og gipasabot kanila ang JobStart Philippines ni Miss Siti Nashiba Talon, J D R E D, aron mas maaghat pa sila nga moapil ug mamahimong parte niini. Gipaila pag-usab sa J P B PESO Manager nga si Miss Kathleen Kate Sorilla ang mga programa ug serbisyo sa J P B PESO Cagayan de Oro aron ipalapad pa ang panag-uban ug makuha ang ilang partisipasyon para sa mga umaabot pa na mga plano ug uban pang kalihukan. Mas gipalawom sab niya ang programang JobStart Philippines nga nakakuhag suporta gikan sa onse ka mga kumpanya.
Well, since then, um, nakastart naman gyud ko, murag nasuki na gyud sa Job Start. Well, dako kay siyag advantage being a Job Start trainees ka magkuha sa ato ang mga employees because ma ma-attest nato as to sa ilahang learnings gikan sa from the very beginning. So it would entail a lot of um, training man gyud, but um, it would be advantage as an employer kay makita na nimo ang ilang attitude gikan sa trainings. At the at the same time, the moment ma-absorb na nato si employee.
Mahinungdanon kini sa mga kumpanya, hilabi na nga dakong tabang kini sa ila sa matad sa panginahanglanon nila og mga trabahante.
Uh, this is very timely. That's why I'm very excited with uh, the partnership, because we need to grow the company to a thousand people. So roughly we need four hundred to five hundred to increase the headcount for our offices, for our offices and sites here in C D O. And we want to, to give that opportunity really to the locals of Cagayan de Oro and the neighboring municipalities of Cagayan. So I'm really looking forward for the partnership, and, and I hope that this will kickstart uh, and forge a better partnership with uh, PESO and the Department of Labor and Employment.
Ang tinguha sa Employers Forum, makuha ang kooperasyon ug rekomendasyon sa mga kumpanya aron mas mapalapdon pa ang mga estratehiya sa hisgutanang pagpanarbaho sa syudad.
Kini si Ana Atinen, ang inyong kapeso.
Dakong kalampusan ang DOLE Region ten Mega Job Fair twenty twenty-two kung asa katimbayayong ang Job Placement Bureau, Public Employment Service Office Cagayan de Oro isip kabahin sa pagsaulog sa one hundred twentieth Labor Day. Ania, si Nadine Interena ang inyong kapeso.
Nagmalampuson ang gipahigayong unang face-to-face Mega Job Fair human sa duha ka tuig nga pakigbisog sa pandemya nga adunay temang Create, Sustain, Transform. Kini gipangunahan sa Department of Labor and Employment Region ten uban sa Job Placement Bureau, Public Employment Service Office, Cagayan de Oro ug Department of Trade and Industry Region ten. Gibuksan kini ni Miss Kathleen Kate Surilla, ang J P B PESO Cagayan de Oro Manager, ug gisundan sa mensahe ni Regional Director Albert Gutib sa DOLE ten, kung asa nagpadayag sa iyang pasalamat sa tanan mga employers nga nigahin og panahon sa patigayon aron mahatagan og trabaho ang mga apektadong trabahante panahon sa pandemya. Naghatag usab siya og mensahe sa mga aplikante nga ihatag ang ilang tanan kusog aron sila makakuhag trabaho dayon. Ang Mega Job Fair opisyal nga gibuksan pinaagi sa ribbon cutting gikan sa napulo ka laing-laing mga kauban sa kalihukan. Gitambungan kini sa one sixty-three ka partisipanteng mga lokal nga kumpanya nga adunay tres mil seisyentos setenta y singko ka mga bakanteng trabaho sa lokal ug upat ka overseas participating employers nga adunay upat ka gatos ug usa ka bakanteng trabaho sa gawas sa nasod. Adunay usa ka libo twenty-one ka rehistradong mga aplikante ug kwarenta y sais ka mga aplikante ang hired on the spot. Si Joshua Pintuan Palangga, isa sa mga hired on the spot sa kumpanyang He and Sons, isip Bank Reconciliation. Nanarbaho sa Manila apan naapektuhan ang ilang ahensya sa pandemya maong miuli ug nangitag trabaho. Sa pagkakita niya sa F B page sa J P B PESO Cagayan de Oro nga adunay job fair, wala na niya kini palampasang higayon. Dako ang iyang pasalamat ug wala niya damha nga makuha dayon siya sa kumpanya.
Ma'am, dili na ko masabot. <laughs> Kay first na ko diri ni anhi diri, tapos isa pa gyud nga kumpanya ang akong gi-apply, diretso dayon. So God is good. <laughs>
Nalipay sa pag-ayo ang mga kumpanya ug overseas agencies sa higayon kay daghan silag nakuha nga mga aplikante ug dili na sila maglisod sa pagpangita pa.
Ay maayo, maayo ma'am, ah, na may systematic, maayos ma'am, dako ma'am ang venue at ah, at least ah, may himay, mahibal-an ng mga Pilipino, especially sa mga applicant na naay pangandoy para mag-abroad na naa dire, ah, nagtabang, nagtabang ang P O A, ang DOLE, especially ang PESO, na si Ma'am KitKat at kamo tanan ma'am, kung wala sa inyo ma'am, wala wala ang mga applicant na na mabigyan nato ng mga opportunity, especially for abroad. Lalo na sa mutda karon na daghan mga nawad-an ng trabaho.
So, so far today, uh, daghan gyud kong nakuha nga mga aplikante. Uh, most of them is ano for final interview and then qualified po sila sa ilang gi-applyan. Uh, sa mga mga apply, uh, kailangan naa lang gyud sila passport. Of course, the most important document is passport. And then kailangan naa sad gyud sila vaccine. No? Kay dili sila pa lusoton sa airport kung walay vaccine. And then also detailed resume, employment certificate, and uh, picture. So mao na ang mga basic nga ilang ipasa para sila maka-appeal sa interview or para ma-line up namo sila.
Mapasalamaton sab si Chief Leo Emmanuel Maning Toledo, ang DOLE Region ten Cagayan de Oro City Field Office Chief, sa tanan nakigtimbayayong nga mga ahensya sa gobyerno ug sa mga employers nga nitambong sa maong kalihukan.
Ah, nagkalain-lain ang mga hiring karong adlaw, na mga service crew, na sa construction, drivers, no, bus drivers, mga trailer, trailer drivers, naa pod tay mga hiring karon nga highly technical ang ilang mga skills, no. In fact, adunay tulo ka kumpanya nga nag-hire og mga daghang mga managerial positions nga galisod ang maong kampanya sa pagpangita kay tungod walay mga aplikante, no, nga mo-qualify gyud sa uh, ilahang panginahanglan. Ang atong job fair, job fair karon usa ka malampuson nga kalihukan, no. Uh, duna kitay more than one thousand ka mga job seekers nga nag-anhi para gyud nga uh, manimpalad nga makitag trabaho. Og nalipay kita nga aduna kitay kwarenta y sais ka mga job seekers nga na hats on the spot.
Ang job fair usa ka estratehiya kung asa makagtapok ang mga kumpanya ug ahensya nga ang tumong ug tinguha mao ang pagsiguro nga makahatag oportunidad sa mga nangita og trabaho. Hilabi na nga hinahinay nang gabangon ang ekonomiya sa dakbayan. Kini si Nadine Enterina, ang inyong kapeso.
Mabungahon ang nahimong Career and Employment Coaching sa Balulang National High School. Nakatabang kini sa mga estudyante aron mas mahanas ug maandam sila sa latad sa pagpanarbaho. Ania si Limuel John Romulo ang inyong kapeso.
Nahimong mabungahon ang Career and Employment Coaching sa setenta y dos ka mga estudyante gikan sa Balulang National High School niadtong Abril twenty-nine. Kini parte sa ilang Curriculum Exit Orientation para sa Grade twelve learners kauban ang CHED Region ten, NICA Region ten, D T I Region ten, P O E A Region ten ug ang Job Placement Bureau PESO Cagayan de Oro. Gihisgutan sa Admin Officer five og focal person sa Career and Employment Coaching nga si Ma'am Maria Carlota Cabading unsaon pagsulat sa resume og application letter, haom nga suoton sa pagpang-apply sa trabaho, ug ang saktong pagtubag sa interviewer. Ang Career ug Employment Coaching usa sa mga core services sa J P B PESO Cagayan de Oro nga nag-focus sa pagtabang sa mga young job seekers, grades eleven and twelve ug hilabi na sa mga bag-ong graduates. Kini nga kalihukan makatabang kanila aron sa paglig-on sa kaugalingon ug self-awareness. Kini makadugang sa ilang kahibalo ug aron mas mahanas pa sila hilabi na sa latad sa pagpanarbaho. Dako kining katabang kanila maong mapasalamaton si Mister Alfredo Tongco Junior ang principal ug si Miss Noemi Lagos ang focal person sa tungaan. Abri ang buhatan sa mga tungaan nga gusto iandam ilang mga estudyante sa pagpanarbaho. Mamahimo kamong mobisita sa J P B PESO Cagayan de Oro nga anaa sa second floor New Executive Building, City Hall. Kini si Limuel John Romulo, ang inyong kapeso.
Nahimong modelo ang Job Placement Bureau, Public Employment Service Office, Cagayan de Oro, isip Job Start Implementer sa Northern Mindanao ug personal kining gibisita sa PESO Oroquieta City para makakuha og dugang impormasyon sa ilang pagpatuman sa programa. Ania si Rubel Dailo ang inyong kapeso.
Gibisita sa Public Employment Service Office, Oroquieta City ang J P B PESO Cagayan de Oro tungod sa malampusong pag-implementar niini sa JobStart Philippines Program sa DOLE sukad tuig twenty fifteen. Ang Oroquieta City isa sa mamahimong bag-ong implementor sa JobStart Philippines sa twenty twenty-three. Maong karon pa lang, naghimo na silag mga aktibidades aron kini tun-an ug mas ipalalom pa ang ilang kahibalo.
Mismo si Miss Kathleen Kate Sorilla, ang J P B PESO Manager sa Cagayan de Oro, ang nagpaabmit sa kahibalo ug kasinatian sa pagdumala sa programa. Malipayon ang mga personahe sa PESO Oroquieta City nga gipanguluhan ni PESO Manager Mark Anthony Artigas sa pagdawat kanila. Daghan silag nakatan-onan nga mahimo nilang inspirasyon sa ilang pagsugod ug pagpatuman sa programa sa ilang syudad. Ang JobStart Philippines maghatag sa mga batan-on og career coaching, life skills ug technical trainings ug internships uban sa mga employers. Dako ang tabang niining programa sa mga kabatan-unan aron makakitag saktong trabaho. Kini si Bill Dailo, ang inyong kapeso.
Ug mao kadto ang mga nagmalampuson nga mga kalihukan sa Job Placement Bureau Public Employment Service Office Cagayan de Oro bulan sa Abril. Mga kapeso, para sa dugang impormasyon, like, follow ug i-share ang among official Facebook page, Job Placement Bureau Public Employment Service Office Cagayan de Oro, o mamahimong bisita sa buhatan nga anaa sa second floor New Executive Building, City Hall. Kini si Kathleen Kate Dailo Sorilla, daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo, mga kapeso.